Mga bata, pasukan na naman. Munting paalala para sa mga magulang. Anong gagawin upang maiwasan na umiyak ang anak sa unang araw ng pasukan? Number one. Isang linggo bago magpasukan, maaaring ipasyal ang mga bata sa paaralan upang maging pamilyar sila sa paaralan upang makilala ang kanilang guro. Number two. Ang paaralan ang kanilang pangalawang tahanan at ang guro nila ang magiging pangalawang magulang na magtuturo sa kanila. Number three. Iparamdam sa bata na ikaw ay excited na. Excited ka na na pumasok siya sa paaralan. Ipakita ang iyong suporta sa kanya. Number four. Iwasan i-pressure ang anak. Sa halip na sabihin galingan mo, sabihin mo na mag-enjoy ka, makipagkaibigan ka, at magpakabait ka. Kapag tumatak sa isip niya na kailangan nilang galingan, matatakot silang at magiging dahilan ng pag-iyak. Number five. Pumasok ng maaga para siya'y mas maging handa. Ito'y makatutulong sa kanya para mas makilala niya <clears throat> ang loob ng silid-aralan, guro at kanyang mga kaklase. Number six. Siguraduhin kumpleto ang mga kailangan niya sa loob ng bag. Gamit sa paaralan, merienda, at iba pang pangangailangan. Isama mo siya habang hinahanda ang kaniyang mga gamit. Number seven. Bawal malate sa pagsundo sa iyong anak. Tiyakin po natin na makikita kayo ng mga bata paglabas niya ng pinto. Ito'y makapagbibigay ng kasiguraduhan sa inyong mga anak na babalikan ninyo sila sa susunod na mga araw. Number eight.
Salubungin po sila na may ngiti sa inyong mukha. Kamustahin natin sila. Ipakwento ang mga number nine. Kung umiiyak lang po sila sa buong klase, huwag po tayong mag-alala. Darating din ang araw na siya mismo ay titigil sa pag-iyak. Minsan may ilan araw lang, pero may mga iba na tumatagal ng linggo. Huwag kang susuko sa kanya. At number ten, magtiwala sa guro. Alam nila ang kanilang ginagawa. Hanggang sa muli, paalam!